Oh, mga tropa. Good morning. Ito, balik na naman tayo dito sa cottage. Ito na yung huling araw natin. Tapos na. Tapos na ang season. Isasarado na namin yung mga units para sa winter. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa. Kasi kapag lumamig na dito, yung tubo kung saan lumalabas yung tubig, kailangan sarado. Kailangan ide-drain namin yun para hindi mag-burst yung mga pipes kapag lumamig. Kasi pwedeng magyelo yun kapag malamig na malamig talaga at masisira yung mga tubo. And then kapag sa spring, makikita mo na lang na may baha kapag binuksan mo yung tubig. So, ayaw mong mangyari yan. So, mamaya lalagyan namin ng mga de-drain namin, tapos lalagyan namin ng antifreeze. Naglalakad-lakad ako ngayon. Papakita ko sa inyo yung ibang parte. Ito, bumili tayo ng kape sa McDo. Malapit lang yung McDo dito, mga 10 minutes drive lang. Ito pala, oh, yan ang nangyayari ngayon. Hindi ko alam kung nanonood kayo ng baseball, pero Blue Jays kami. Ayan. Okay. So tara, lakad tayo. Tingnan natin yung ibang part ng lugar na to. Yan oh. Tatlo lang pala kami dito. Ayan. Tropa natin yan. Ayan, yan ang sasakyan niya. Yan ang unit niya. Naglilinis na siya. Yung doon, tropa din natin yan. Yung pick up doon. So, nagpapahinga na lang sila ngayon. At mamaya siguro lalabas din ang mga yan. O, tingnan natin kung anong ginagawa ng tropa natin dito. Yan. Naglilinis na siya kasi para iuwi na yung mga hindi na kailangan ng ibalik sa bahay. So, tingnan natin ang ano niya. Oh. Meron siyang kayak dito. Ito, inaayos niya. Tingnan natin. Oh, yan. Yan, oh, galing, oh. Dito yung ano to eh. Pwede niyang lagyan ng ano dito para makapagpedal siya. Or ano, motor dito. Yan, ganda yan. Pang fishing yan, no? Old town, no? Ganda. Oh, pare. Pare.
Balita.
Binibidyo ko tong kayak mo bago tayo alis.
Ayos yan. Dami na huling isda yan.
Ayan, oh. Tingnan natin, ayan.
Ha?
Yung isang tropa namin doon, wala pa siya. Mamaya maglalakad ako banda doon sa mga malalaking puno doon para makita niyo kung anong itsura doon. So ito, palapit ako dito sa lake. Ito yung trail. Yan, mga halaman, nag-iiba na yung kulay. Ano na kasi, fall na. Oh. Ayan, oh. Oh. Yan, natin na natin, oh. Ang galing, oh. Yan, ito yung sa boathouse. Yan, lakad tayo dito. Yan. Yan, pwede kang mag-fishing dyan.
Magandang tubig ngayon.
Kayaking. Pwede din yung mga boats na sa baba. Tayo sa boathouse.
Dahan-dahan ha. Baka madulas kayo, may leaks.
Ay, hindi mas
Ayan, dito tayo nagfi-fishing. Lakad tayo dito. Yan, dito pwedeng maglaro ng volleyball dito. Yan. Ayan, ganito lang. Ganda na ng mga puno, oh. Nag-iba na yung mga kulay.